Yung mga boss, so may panibago tayong gagawin dito na Toyota Avanza. Tayo. Medyo mainit. Sa labas tayo ngayon, ano? Start natin. Mainit. Ang problema nito, malabo ang display dito. So titingnan natin kung totoong malabo. Start natin. Ayun, wala nga oh. Aircon kasi mainit. Ayun mga boss, kita nyo. Walang display, meron pero malabo. Ayun, hindi mo makikita kung ano yung mga nakalagay, no? So, yan ang gagawin natin. Papalitan natin yan mga boss, no? Yung LCD niya papalitan natin yan. Sakit ng mga ganitong model na Toyota Avanza yan. So, palitan muna natin, baklasin ko muna tapos up. Mga boss, so ito napakabilis lang tanggalin yan kasi wala naman siyang tornilyo na nakakapit dyan, ano. So pag matanggal nyo tong takip, hahatakin nyo lang. Tapos hilain nyo yung panel gauge. Yan. Hilain nyo sa bunot nyo na yan. May apat lang na clip lang yan. Yan. Tapos dito, kabilaan yan. Tapos yun yung sakit, ano? So ito na siya. Repair muna natin. Baka mabay. Repair ko muna, baklasin ko muna, tapos papalitan natin ng LCD kasi LCD ang problema dyan. Okay, baklasin ko muna. Yo mga boss, so ito yung bago natin. So ito yung tinanggal. Yan. Ito yung tinanggal natin. Ayan sa kanya. So ito yung bago natin dalawa. So meron pa tayong reserva, no? So pag may mga ganitong problema, pwede kayong tumawag sa ating mga boss. Ayan. Meron pa tayo niyan. May parating pa tayo ng iba. Mas marami pa dyan. Okay, kabit ko lang muna para matesting natin. Eh mga boss, so tapos natin napalitan. Ito yung tinanggal natin. So ito yung kasama na bago natira. So testing natin. At yung mga puti-puti na to hindi talaga matanggal, oh. Sa panel gauge na talaga siya mismo, no? Kahit anong gawing punas. So tayo, kakabit natin dyan sa unit ni Bossing from Marikina pa ito mga boss, no? So testing natin siya.
Okay, testing natin. Eh mga boss, so nasalpak na natin ngayon, on natin, tingnan natin kung may pinagbago ba doon sa ginawa natin. Tingnan natin kung may display. On. Ayun, no? Kitang-kita na kaagad, no? So, di katulad kanina na. Ayan. Init. Di katulad kanina mga boss. Ayan, no? Ayan, no? Kitang-kita mo na. Against the light lang, no? Pero ayan siya. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. So, kanina mga boss, wala yan. Hindi mo makikita yung mga reading dyan. Okay? So, ngayon, nakikita na siya. Ayan yung gasolina. Ayan yung oras, no? So, yan. Solve natin yung problema ni boss dito sa panel gauge niya. So, diin-diin lang yan. Ganon-ganon lang yan mga boss, oh. Basta, salpak naman. Tapos yan. Ngayon, pagkabit naman ito, dali lang. Hindi siya mahirap ikabit kasi ayan. Ganyan lang, kahit kayo mga boss, kaya-kaya nyo baklasin yan. Ayan lang siya. Ayan. Okay na yan. So, nakalak na kasi yan, nakalapat na siya dito sa gilid. Ayan, lapat na lahat, no? So, kumapit na yung lock niya. So, ito yung pinaka problema, walang display kanina. So, ginawa natin, pinalitan natin yan ng LCD. So, yun lang, kapag may problema kayong ganito mga boss, pwede kayong tumawag sa akin para sa katanungan, ano. Yun lang, thank you.